Ito na naman po ang inyong Eng Rider na mamumulot ng barya dahil rest day na naman. Shout out nga po pala muna sa isa nating ka-rider dyan sa Monumento Caloocan, si Sir Bill Lingit ng Team Tumal Victory Mall. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at God bless po sa inyong lahat dyan. Isang magandang balita na naman na sumalubong sa aming mga rider na yung week na to dahil binalik na ni Grab ang dati niyang sistema. Balik na naman kami sa one to three orders allocation. At dahil dyan, lahat ng rider ay halos makakakuha na ng order. Nakakaawa din naman kasi yung mga rider na baguhan. Halos wala sila makuha ang order, minsan apat na order sa maghapon lang dahil sa bagong sistema ni Grab. Kaya laking tuwa ng mga rider nung ibinalik ni Grab ang dating system niya. At dahil dyan, sinuwerte na naman tayo sa apat na araw na pag-grab natin. Wednesday pa lang ay kumita na kagad tayo ng two hundred dollars and fifty cents. Kaso minalas tayo ng Thursday kasi kumita lang tayo ng one hundred sixty dollars and sixty cents. Pero pagdating ng Friday, bumawi uli si Grab at binigyan tayo ng two hundred two dollars and twenty cents. At ng Saturday, kumita tayo ng two hundred twenty-one dollars and ninety cents. At nakuha din natin ang lahat ng highest incentive ni Grab, maliban lamang ng Thursday dahil thirty-three orders lang ang binigay sa atin sa maghapon. At sa loob ng apat na araw na pamumulot ng barya ay nakaipon tayo ng forty-one thousand four hundred thirty-eight pesos. Kaya naman lubos-lubosan na naman ang pasalamat natin kay Lord sa lahat ng blessings na binibigay niya sa araw-araw. O baka naman hindi ka pa nakapalo, makalimutan mo pa, pakiclick naman ng follow sa may baba para naman tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa ng video at maka-inspire pa tayo sa marami nating mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta at sa mga susuporta pa. God bless po sa inyong lahat.